Hello guys! Kain tayo. Ayan ang aking breakfast. May black coffee ako. Tapos yung garlic uh, fried yung rice ko. May itlog sa taas. May daing. May ano, skin longganisa na gawa ko. Tapos may daing ako na bangus. Yan. Tsaka kamay kamatis ako at saka cucumber. Halika kayo guys, kain tayo. Let's eat guys. Eat, eat, eat. Yan ang ating pagkain. Uh, kain. Kain tayo guys. Let's eat, eat.
Mm-hmm. Mm, yummy. Wala akong sausawan kasi ano ako, may acid. Kaya bawal ako sa mga maasim. Nasisikmura ako pag umano ako ng ano. Mm. Mm-hmm. Sarap. Nakabili kasi ako ng maliliit na bangos. Ayan, dinaing ko. Diskarte ba? Kasi pag niluto ko siya, masisira lang. Pero pag dinaing ko siya at saka nilagay sa freezer, ayan. Pwede ko siyang bunot-bunutin at saka makain. Ayan. Mm. Mm-hmm. Sarap. Ito, gawa ko din siya. Kasi pag inilagay mo lang sa ref na isda, medyo hindi masarap. Ayan, dinadaing ko. Ayan, gawa ko din. Lahat ito gawa. Mm, sarap. Tapos nilalagay ko lang siya sa freezer para hindi siya masira. Diba? Kahit matagal, hindi siya masisira. Mm. Mm. Sarap.